What's up mga kapighters? Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. Ibali sa video ito mga kapighters, update tayo sa aming trabaho dito sa construction. Ibali, andito na kami sa bandang taas. Aming ginagawa. Kabuhos na kami ng mga mid-beam. Yun yung mid-beam. Yan. Tapos ngayon, nagpuporma kami ng columns. Dito na tayo dyan. Ibali, roof beam na tayo dyan. May roof beam pa tayo dito. First lift tayo dito sa ating mga columns mula dyan sa ating mid beam. Bali, mataas na ito. Dahil galing doon sa ating zero elevation hanggang sa ating mid beam is 8.3 meters. Mula naman sa top sa ating mid beams hanggang doon sa top sa ating roof beam is 4 meters. Kibali lahat ito is 12.3 meters galing doon sa ating zero elevation doon sa baba hanggang dito sa ating roof beam. Kibali, kagabi pala natin nabuhusan tong mid beam natin or beam natin dito sa kibali sa gitna. Yan, nabuhusan na natin yan. Saka yung kasama na yung wall. At dyan naman sa gitna natin column, putol yan. Dead end na yan dyan. Ang tuloy-tuloy lang dito yung dalawa. Kabilaan, yung pinupormahan na yan. Bali sa ngayon, nagpuporma tayo. Puporma kami ng columns para buhusan na naman natin yan. Diskarte ko dito mga kapighters. Tatapusin mo muna namin pagbuhos dito hanggang roof beam. Saka natin nilipat dito. Yan. Malaki pakisig ito. Dahil pag uubos natin, pag porma ito, hindi magkasya yung ating mga GI pipe, yung pang scaffold natin. Yan, ganito lang pala kami mag panukod or magpatibay sa ating mga wall bago buhusan. Ayan o, mga panukod namin. Hindi basta-basta bumigay yan. Katukod yan lahat. Saka yung ating scaffolding is dikit-dikit para mas matibay siya dahil mataas ito. Dahil sabi ko na kanina, mula doon sa ating zero elevation, doon sa baba, hanggang dyan sa top sa ating mid beam, 8.3 meters yan. At mula naman dyan sa top sa ating mid beam hanggang doon sa ating roof beam, 4 meters yan.
Kaya mataas ito. Wala itong slab mga ka-fighters dahil ito ay batching plant. May mga plate pa tayong ilagay dyan sa mga beam natin. Yan, pag maglagay na tayo ng beam, maglagay tayo ng base plate dyan para wiwildingan sa kanilang conveyor. Yan, ganyan lang kami magporma mga ka-fighters. 60 by 60 yung size ating columns dito. Yan, tapos yung ating roof beam, yung YX niya is 50 by 50. Yung galing dito, yung nasa gilid, 30 by 50 yung ating mga beam. Yan, ganyan lang kami magporma. Unahin muna namin pagporma yung mga phenolic board bago natin lagyan ng mga wheeler at saka ipit. Ang gamit namin ipit dito, tie rod. Yan. Yan, ganyan lang kami magporma mga ka-fighters sa columns. Wheeler namin double pipe. Aluma yung pinaka pangipit namin. Tapos yung aming panghigpit, yung magpatibay sa ating column na hindi pumuka, tie rod ang gamit namin. So mga ka-fighters, ito lang muna yung update sa ating video ngayon. Update sa ating mga project. Yan. Thank you for watching. Bye bye.